Pasensya! May babalik ba ng pasensya yung kahiyang ginawa mo sa akin kahapon?
Namin.
Wait lang ha. Di ba customer ako? Huwag mo akong gawin tanga, bumili nga ako ng bigas mo oh.
Ah, pero
Huwag ka na magsalita, ibigay mo sa akin five hundred.
Ano ba naman to? Ano na naman yung ginawa mo? Mamalag-malag ka na naman siguro, kaya ganyan.
hindi naman po yun eh. Hindi naman po sa ganun, sir. Hindi ko po talaga siya nakita na bumili man lang po dito o dumaan po dito sa tindahan natin. Pasensya na po talaga. Hindi ko po talaga nakita. Ay, buti na lang. Maga ako narating dito. Wala pa pala si boss. Maya-maya nandito na yun. Ano po bang gagawin ko? Ah, ito. Ayusin ko to.
Oh, ano na naman ginagawa mo dyan? Diyos ko naman. Kahapon, napahiya ako. Kung ano-anong ginagawa mong ayos dyan sa mga paninda ko. Kahapon, napahiya ako. Merong isang bagay na binibili, hindi ko malaman kung saan may pinatong.
Ah, pasensya na po, boss.
Hmm.
Hindi na po mauulit.
Pasensya. May babalik ba ng pasensya yung kahiyang ginawa mo sa akin kahapon? Huwag kang makikialam dyan! Pag tao-tao lang, huwag mo pakikialaman. Oh! Hmm.
Pasensya na po talaga, boss. Eh, hindi na po talaga mauulit. Eh, pag-uutos pa po ba kayo?
Pag-uutos. Eh, siyempre may uutos ako sa'yo. Tauhan kita eh. Alangan naman ako utusan mo. Ha? Sige nga. Anong iuutos mo sa akin? Bobo ka naman. Ayusin mo yung mga sako ng bigas at dadating na yung dealer. Kausap ko na yon, ha?
Opo.
Baka mamaya kung ano pa sabihin mo, mapahamak pa ako, ha? Sige na, sige na!
Opo, opo, opo. Opo, ayusin ko na po.
Kunting lagitik!
Sige po. Opo.
Patay-tay itong mamalasin tindahan ko sa'yo eh. Ano?
Opo, ito na po.
Dalian mo! Ano ba ba ginagawa mo dyan? Uy!
Ito na po.
Ano? Sino? Si Migs at si Umpoy na naman. Hindi ka na nasanay, Dia. Lagi na lang niya pinahihirapan si Si Umpoy. Kawawa naman yung bata.
Kaya nga, buti na lang napagtitiisan ni Umpoy yung pinagkagagawa ng amo niya sa kanya. Eh, yung iba niyang mga tauhan, di ba umalis na?
Ay, oo, natatandaan mo ba yung si Buboy na pinahirapan niya noong una? No, ano ko, grabe.
Kaya nga, ay naku, pasalamat na lamang siya. Aba, eh pag nagkataon, ay naku, makakuha siya ng katapat, ay baka napabarangay na yan.
Buti ka mo, Mare. Hindi man la, buti hindi siya nakakasuhan.
Kaya nga, ay naku, ewan ko ba kung anong ugali meron yung matandang yan. Ay, sandali. Nakatingin na.
Nakatingin.
Oy, Mare, kuhanin mo yung ating listahan ng mga pautang, ha? At yung mga nangutang sa ating Diyos ko po, at tagal nang hindi nagbabayad, ang kukunat, pati ang ating tubo at puhunan eh.
Ay, oo, oo, Mare. Ay, nako, totoo ka, Mare.
Nakuha na.
Totoong totoo ka.
Ewan ko ba? Ang lakas-lakas ng loob na.
Lagi rin.
Kala mo kung sinong mayaman, puro utang naman.
<laughs>
Mm-hmm. Ay, naku.
Ganun ba yun?
Mm-mm. O, bili na ako kay manok. Sariwang-sariwa ito. O, bili na po.
Wow, ang galing.
Hoy, ikaw. Di ba ang binibili ko princess, hindi King Joseph? Ha?
Ah, eh, teka lang po. Pasensya na po kayo kasi hindi ko po po talaga kayo nakikita na dumaan man lang po dito o bumili man po dito sa amin.
Wait lang ha. Di ba customer ako? Huwag mo akong gawin tanga, bumili nga ako ng bigas mo oh.
Ah, pero
Huwag ka na magsalita, ibigay mo sa akin five hundred.
naku, hindi ko po maibibigay yung hinihingi niyo po sa akin eh. Kasi po sa totoo lang po, wala po kaming ganyan na binebenta po dito. Kahit tingnan niyo po po sa mga stocks po namin, pero
Di ba tindahan to? Eh, ba't naghanap ka pa? Ito na nga, ito yung binigay mo, di ba? Akin yung five hundred, bilisan mo na lang.
naku sir, hindi ko po po natatandaan na bumili po kayo dito eh. Pasensya na po.
Ikaw ba ang amo dito? Ikaw ba may-ari nito? Ha?
Hindi po ako may amo nito pero ah, kasi po talaga hindi ko mabibigay talaga yung
Ibigay mo lang yung five hundred.
hindi ko po maibibigay talaga, pasensya na po kayo. Papagalitan po, pa- talagang papagalitan po ako niyan eh kasi po makakaltas po sa sahod ko yung ibibigay ko po sa inyo.
Eh, anong gagawin natin dito? Eh, binili ko nga rin dito.
Oh, sorry po talaga. Hindi po.
Gawa mo ito ng paraan, ibigay mo yung five hundred nang matapos na itong usapan na to.
Pasensya na po talaga kayo. Hindi ko po talaga maibibigay yung pera na hinihingi niyo po sa akin.
Bigay mo na lang yung five hundred na matapos to.
Tapos po sa sahod ko yan eh. Yan po si sir.
Ano nangyari dito, boss?
Ito pong inyong boy, bumili ako dito ng rice. Ang binibili ko, Princess.
Oo.
Kung bakit yung binigay ay ano, King Joseph. Eh, kinukuha ko po yung five hundred, ayaw pang ibigay.
Ano ba naman to? Ano na naman yung ginawa mo? Mamalag-malag ka na naman siguro, kaya ganyan.
Hindi naman po yun eh. Hindi naman po sa ganun, sir. Hindi ko po talaga siya nakita na bumili man lang po dito o dumaan po dito sa tindahan natin. Pasensya na po talaga. Hindi ko po talaga nakikita yan eh.
Ano? Kailangan pa ba natin ito pahabain pa? O gusto niyo magkabaranggayan pa tayo?
Di na, di na, di na, di na, di na, di na, di na. Ganito na lang, boss. Ah... Uh, ma Bibalik ko na lang yung limandaan mo, boss.
Sige, para
Para tapos na itong usap, ano? Ay.
pakiayos nga po itong inyong boy.
Teka, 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 teka. Huwag na, huwag na natin parating ito sa barangay. O ito, boss. Pasensya ka na dun sa tao ko, ha.
Sige, ayusin mo yung trabaho mo ha.
Mamalag-malag. Tatanga-tanga yan. Tatanga-tanga. Huwag na.
Sige po.
Pasensya na, boss.
Totoo naman po yung sinasabi ko eh. Hindi ko po kayang gawin sa inyo yun na magbigay man lang ng hindi nagbabayad. Hindi ko po kayang gawin sa inyo yun. Totoo po akong trabahador niyo.
Sino? Ano, ano? Yung, yung, yung tindero mali, ikaw ang tama. Sino paniniwalaan ko? Ha?
Hindi naman po sa ganun. Totoo lang po yung sinasabi ko.
Hmm? Um, ngayong araw na, nagbigay ako ng limandaan doon, ha? Ibabawas ko yun sa sweldo mo.
Pasensya na po talaga kayo.
Pasi, pasensya. Diyos ko. Tsaka ngayon, hindi, wala kang merienda, ha?
Hindi naman po sa ganun.
Ayan, na, nabawasan pa pera ko ng limandaan. Ikakaltas ko sa sweldo mo yung limandaan, ha?
Oh, boss, wag naman po. Eh, ito lang po yung pinagkakakitaan ko. Dito po ako kumukuha ng pagka... Hmm, gawin niyo.
Hindi ikakaltas. Ako.
Huwag naman po sanang gawin to sa akin kasi ito lang po yung kaya kong trabaho eh.
Wala kang pagkain ngayong araw na to, wala kang limandaan. Ibabawas ko sa'yo lahat yun. Malinaw! Wala nang pero-pero, wala na. Tatanga-tanga ka eh.
Pasensya na po.
Hmm? Huh?
Saglit nga.
Hmm.
Mawalang galang na, Migs. Parang sobra naman yata ang ginagawa mo sa mga tauhan mo. Parang di na ito na nagugustuhan niya.
Tao ko yan. Ako nagpapasweldo.
Ikaw nga nagpapasweldo, ako naman nagmamagandang loob lang. Kasi parang sobra naman yata ang ginagawa mong pag-alipusta at pang-aapi sa trabahador mo.
Tama lang. Binabayaran ko eh. Ako may karapatan dyan.
Ay, naku. Ako naman ay nagmamagandang loob lang. Eh kasi, yung mga trabahador mo, alam mo ba yung mga yan? Kaya kumikita ang tindahan mo dahil sa mga tauhang nagtatrabaho sa'yo. Eh, napakabait pa nga nito si Umpoy kasi kahit palagi mong halos araw-araw na ginawa ng Diyos, eh, inaapi mo at inaalipusta mo at pinagsisisigawan mo, ni hindi man lang gumaganti, oh. Eh, sa iba-iba yan, baka kung inano na yung tindahan mo.
Alam niyo po, boss, kung gaano po ako katapat sa inyo. Ni minsan po, hindi ko po kayang kumuha ng ni isa man lang po dito sa tindahan niyo. Dahil po, sa sobrang pagmamalasakit ko po sa inyo, hindi ko po nagagawa yun sa inyo na pag hindi ko po nagagawang, alam niyo po yun, yung mangupit.
Oh,
Pasensya na po talaga kayo.
kita mo na. Kita mo na. Ay, nako. Alam mo, ikaw, Migs, sabi nila, ang pogi mo raw. Sabi nila, asan ba? Eh, ang nakikita ko sa'yo, yung sama ng ugali mo. Kaya siguro hindi ka nakapag-asawa. Kasi walang tatagal sa ugali mong ganyan. Tingnan mo mga tauhan mo. Ang babait. Dapat, yung mga tauhan ganyan, ginagawan mo ng kabutihan kasi napapakinabangan mo. Eh, ang dami ng taong umalis dito sa'yo kasi ganyan ka magtrato ng tauhan mo.
Ano ba pakialam mo? Eh, tao ko yan. Ako nagpapasweldo. Ako nagpapakain. Ano magagawa mo? Eh, bobo naman yan eh.
Aba, eh sino kaya ang mas bobo? Kasi bago mo dapat binigay yung <laughs> pera ng customer, hindi mo man lang chinek yung C C T V mo. Eh, may C C T V ka? Eh di sana nakita mo na kung totoo yung sinasabi ng customer mo. Eh, kung hindi ka ba naman isang tanga at isang bobo. Ay, ewan ko sa'yo. Ay, alam mo, mabuti pa sa'yo, iniiwan. Ompoy, halika rito. Kukunin ko si Ompoy sa'yo at siya na lang ang pagtatauhin ko doon sa tindahan ko sa kabilang kanto. At pagkatulad mo rin lang ang magiging amo, eh wala talagang tatagal sa'yo. Maiwan ka mag-isa dyan. Ompoy, halika rito. Sumama ka sa akin. At ikaw ay gagawin ko na lang trabahador. Sa bait mong yan, ako, tara na lang dalawa. At ikaw, maiwan ka dyan. Bahala ka magtinda ka dyan ng sarili mo. Ikaw magbuhat lahat ng mga bigas mo dyan. Tara na, Ompoy.
Sige po.
Hindi ka karapat dapat dito. Sama ng ugali.